Magkaiba ang kwento ng China at Pilipinas sa panibagong insidente ng banggaan ng mga barko malapit sa Ayungin Shoal. Sabi ng China, Pilipinas ang nambuyo, pero buwelta naman ng Pilipinas, mapanlinlang ang China. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Resupply boat ng Pilipinas at di hamak na mas malaking barko ng China Coast Guard ang sinasabing nagbanggaan na naman daw malapit sa Ayungin Shoal. Beijing mismo ang nagkumpirma niyan. Sa kwento ng China, iligal na pumasok ang resupply boat ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Dinedma raw nito ang babala ng China Coast Guard at nagpaka-unprofessional daw kaya humantong sa banggaan. Giit naman ng Armed Forces of the Philippines, legal ang resupply mission ng Pilipinas dahil bahagi ng ating exclusive economic zone ang Ayungin. Mapanlinlang din daw ang kwento ng China at kung meron mang nagpalala ng tensyon, China yon at hindi ang Pilipinas. Dagdag pa ni Defense Secretary Gibo Teodoro, malinaw sa international community na ang mga aksyon ng China ang totoong sagabal sa kapayapaan sa South China Sea. Nangyari ang sinasabing banggaan kasunod ng pagsisimula noong weekend ng panghuhuli ng China sa mga trespasser daw sa inaangkin nilang teritoryo. Ang mga mahuhuli, ikukulong ng hanggang 60 araw ng walang paglilitis. Ayon kay Maritime Security Expert na si Ray Powell, posibleng maipit ang Pilipinas sa pakikipagnegosasyon sakaling may mahuling Pinoy.
Because that could easily turn into a hostage diplomacy kind of situation where you can imagine there would be a lot of pressure, domestic pressure on the government to get your person back. China could try to use that as an opportunity to put additional pressure on the government to make other concessions in other areas.
Dahil nga sa banta na yan ng China, tumigil na muna sa pangingisda ang daan-daang residente sa 11 coastal barangay sa Santa Cruz, Zambales. Ayon sa Pangulo ng Samahan ng mga Zambalenyong Mangingisda na si Noli de los Santos, nangangamba ng pumalaot ang karamihan sa kanilang mga miyembro. Noong Biyernes, bisperas ng trespass rule ng China, sinubukan nilang pumalaot. Pero napaatras din sila ng palibutan daw ng Chinese Coast Guard vessel.
Takot talaga kami. Imbis na papunta po kami ng 90 miles o 100 miles, hindi na po kami tumuloy kasi may phobia na po kami na nakita namin China vessel na paligid-iligid sa amin.
Pinaiiwas muna ng Masinloc LGU ang mga mangingisda sa pinag-aagawang teritoryo, lalo na sa Panatag Shoal. Paliwanag ni Masinloc Mayor Arsenia Lim, prioridad nila ang kaligtasan ng mga mangingisda.
Hindi po namin sila pinagbabawalan, basta ang sabi lagi ng local government unit din ng Masinloc ay huwag silang pumunta ron sa disputed area. Mangisda sila doon sa area na walang kwan, walang sagabal.
Nagpadala naman ng mga barko ang PCG sa Bajo de Masinloc para bantayan ang seguridad ng mga mangingisda doon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.